Hey guys! Welcome back sa studio ko. This is where the magic happens. All of this? Yeah, wala akong camera dati, wala akong boses. Pero tingnan mo ngayon, we're on the road to 1 million subscribers. Kaya kung gusto mo rin maging faceless YouTuber, nandito na lahat sa channel ko, guides, tools, scripts, pati full automation. Kaya ang gagawin mo na lang ay sundin ang mga ipapakita ko sa screen na to upang malaman mo ang mga dapat at kailangan mong softwares. Alam mo bang sa pamamagitan ng AI content ay pwede kang kumita ng pera kagaya ko? At alam mo bang marami na din ang naging milyonaryo dahil sa faceless YouTube?
Nasa description ng video na to ang mga links ng softwares na kailangan natin sa paggawa ng AI content.